Tibay nito, nagsaing talaga eh, oh. May biglang dumating na naman.
Eh, syempre.
Uy, sisig sauce. Uy. Tapos, lalagyan naman natin siya ng sisig sauce. Ayan. Mm. May nagpadala sa akin ng sisig sauce. Kaya tara, subukan natin kung mabisa. Dito natin siya ipa-partner. Boss, magkano itong liempo niyo, boss? Isa po. Nagtatadtad ka rin yan, boss? Nagtatadtad ka rin? Patadtad po. Grabe, ang sarap naman na itong nabili kong liempo.
Uy, tol!
Uy, oh!
Ano yung dala mo?
Ba't ka nandito?
Ayan ah, hindi ka nag-aaya ah. Ulam yan, no?
Eh ano naman, eh ulam ko to eh, sa akin to eh.
Halika na, magsasaing na ako.
Lo, tibay nito, nagsaing talaga eh, oh. Ito nga pala binili natin uh, liempo doon sa may labas.
Uy, sarap niyan, tol.
Masarap yan. Tapos may biglang dumating na naman.
Eh, syempre. Tol, kanina pa ako nakatambay dun eh.
Kanina pa.
Ramdam ko kasi na magpo-food trip ka na naman.
Walang joke ba?
<laughs>
Hmm. Okay yung liempo na yun, ah. Kahit simple lang yung ano nila, yung pwesto. Ang sarap ng tinda nila.
Pero may bitaw, no?
Mm-mm. Mm. Sinubukan natin sa kanyang sausawan. Mm. Try naman natin dito guys, oh, sa may sisig sauce ni Lonnso. Bale, pinadala nga pala ako ni Lonnso ng sisig sauce. Kaya try natin. Ano ba to? Ganda ng kanyang ano, lagayan, no? Yan, plastic yung lagayan. Lagyan natin ng sisig sauce. Wala. Take two, take two. Wala pa rin. Ah, nakasealed! Wala pa rin. Natanggal ko na yung nakaharang, pero may takip din pala yung dito. Talagang quality!
Talagang quality.
Quality! Diba? Ayun. Hmm. Ayan ah.
Lights, camera, action!
Ayun, tatry naman natin sa may sauce, oh. Uy, sisig sauce. Yan. Mm. Mm. Totoo nga.
Sarap.
Diba kung nagsawa ka na sa liempo, bili ka ng ganito, oh.
Oh.
Lalagyan mo lang ng sauce. Sisig sauce. Mm. Mm. <laughs> Mukhang sisig na yung kinakain mo. Mm. Mm. Sakto lang yung anghang. Tapos yung lasa talagang sisig na sisig. Ang sarap. Matamis, may asim. Try nga natin ito lutuin, guys. Gawin natin sisig talaga. Ang una natin gagawin, guys, ay magigisa tayo dito ng sibuyas. Siling green. Uy. Tapos ilalagay na natin ito mga liempo.
Tapos, lalagyan naman natin siya ng sisig sauce ni Lonnso. Yun, tatry natin siya. Hindi na natin kailangan timplahan yan. Kasi ito guys, timplado na tong sisig sauce. Ayan. Yun. Sarap yun, oh. Yun, try natin. Yun, oh. Mm. Abe. Sisig na sisig yung lasa. Parang bumili ka ng sisig sa may kanto. Sarap. Mm. Ang sarap talaga na ito.
O ito, luto na.
Ah, la- bakit?
Akin naman ah.
Uy, loko yung tao, hindi pa ako tapos kumain. Kinuha agad yung ulam ko. Okay lang to. Diet naman tayo eh. Hmm. Hmm. The best. Parang, parang ginawang samgyup eh, no? Hmm. Last bite para sa inyo. Hmm. Sarap, sarap. Kaya kayo guys, kung napanood nyo itong video na to, try nyo itong sisig sauce ni Boss Lonnso. Sarap.